Binigyan diin ni Senator Vicente Sotto o Sotto the third na malinaw na paglabag sa Omnibus Election Code ang pagtanggap ng campaign donation mula sa kontraktor ng gobyerno, mga kababayan. Si pag nanalo nga naman yung uh, tinulungan niya na senador, abay may pork barrel ito. Tito Sotto, pinatamaan si Chiz Escudero sa donasyon ng kontraktor, malinaw na paglabag sa batas. Ay nako, kontraktor! Totoo ba tong aligasyon ni Tito Sotto laban kay uh, Chiz Escudero, mga kababayan? Nako, medyo mabigat na accusation to ha. Kasi tingnan nyo, oh, mga kababayan ko, Tito Sotto, pinatamaan si Escudero patungkol dito sa pagdodonate daw nung kampanya na ng isa sa, sa mga kontraktor. Uy, naku, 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 naku. Sabi dito, mga kababayan ko, ha, sabi dito sa isang pahayag, binigyan diin ni Senator Vicente Sotto o Sotto the third na malinaw na paglabag sa Omnibus Election Code ang pagtanggap ng campaign donation mula sa kontraktor ng gobyerno, mga kababayan. Mhm, mga kapatid. Ako po ha, ma medyo maano to. Sabi pa dito, mga kababayan ko, iginiit ni Sotto na malinaw sa batas na hindi pinapayagan ang ganitong uri ng kontribusyon dahil maaaring magdulot ito ng conflict of interest. Ayan, tama ka dyan. Kasi hahawak, pag nanalo si, pag nanalo nga naman yung uh, tinulungan niya na senador, abay may pork barrel ito. Kagaya ng one, kagaya ng one hundred forty-two billion pesos, sino kaya nakakuhang kontraktor niyan? Sabi pa dito, sabi pa dito mga kababayan ko, sumang-ayon si Sotto kay Webb kaugnay sa Section ninety-five ng Omnibus Election Code na nagsasabi umanong hindi maaaring tumanggap ang mga mambabatas ng kahit ano para sa kanya mula sa mga kontratista. Kontraktor ang ibig sabihin nun, mga kababayan ko. Sabi dito, correct. Basta mayroong kinalaman sa gobyerno, kiki, kikita ano, uh, mayroong kinalaman sa gobyerno, kikita sa gobyerno, o mayroong trabaho sa gobyerno, hindi kami dapat tumanggap ng kahit anong kontribusyon, wika ni Sotto. Aba, mga kababayan ko, matindi pala to si Keso.